Nang kanilang respondehan, may hawak pa raw na patalim ang suspect.
Papa.
Nakita namin, hawak-hawak niya pa yung nanay niya.
Sus. Sus.
Eh, buti na lang, ano, ah, nandun yung isang kapatid, nakumbinsi din siya bitawan yung nanay.
Okay. Ah.
So, sa una talagang parang, alam naman natin pag nasa impluwensya ng ano, parang iba ang galaw.
<laughs> Nagagawan pa kayo, ah. Miss na si Papa?
Umaalingasaw din daw ang amoy ng gasolina, kaya nagpahanda ang pulis ng bombero at nang makausap ng mga opisyal ng barangay, mga pulis at ng kanyang kapatid, kusa na raw binitawan ng suspect ang nanay niya at sumama na sa mga otoridad.
Ha? Hello? Inggit. Inggit ang isa. Buhat ang isa. Isa pa. Up, Kuli, up. Up, Kuli.
Sabi niya, naalala ko, gusto kong buuin ang, prob- ang ano ko, pamilya ko. Yun ang paulit-ulit sinisigaw niya. Talagang mararamdaman mo sa kanya, parang saklob siya ng sandamukal na problema.
Up na, Kuli. <laughs> Sinira ni Kuli yung pinto namin.
Ayon sa Barangay Cembo, magpa-file ng reklamo ang mga kaanak ng suspect laban sa kanya.
Palaki ng palaki.
Nasa kustodiya na ng Taguig City Police ang suspect na hindi nagbigay ng pahayag. At yan ang unang balita, Bea Pinlac para sa G M A.
Palubat na pala to eh.